One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, koko naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at tapos kumakain ka ng tender juicy hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay pagkatapos ng Miss Universe Philippines. Naloka ba kayo? Kasi ako sobrang naloka ako ng bonggang-bongga. At talaga namang masasabi ko, Diyos ko, Miss Universe Philippines, iba ka. <laughs> So, yan. So, eto nga, marami nga kasi nawindang talaga sa resulta ng Miss Universe Philippines. Expect to unexpected ang labanan, di ba? So, yan. Kaya naman ngayong araw na to, marami tayong tatalakayin na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa Miss Universe Philippines sa mga pumasok sa top ten finalists? Well, ang masasabi ko doon ay ang bongga dahil lahat ng front runner ay talaga namang nakalusot dito sa semi-finalist. Talagang windang talaga ako dahil sabi ko, wow, nakakaloka naman ang resulta nito. As in talagang walang pinalusot na kahit sino. Kung sino yung mga gusto nila mga frontrunner, sige, go! Kaya naman lahat ng frontrunner ay pasok sa semifinal. Siyempre yung mga newbies, ayun, ligwak. <laughs> Charot, so yun. So, nakakalungkot lang kasi syempre may mga potential din na kandidata na galing sa probinsya, na alam mo yun na magagaling din naman sila pero hindi sila nabigyan ng chance talaga na makarating talaga sa top ten. And then, sa Filipino community nga, wala nga nakalusot, <laughs> di ba? So, yon. So, hindi talaga sila nakalusot doon sa top ten. Kumbaga talaga yung mga front runner talaga, yun talaga ang ibinigyan talaga ng posisyon dito sa top ten. And then, ayun, naloka ako ng bongga-bongga. Ang saya lang kasi talagang bakbakan talaga yung labanan. Yung alam mo yun, yung parang tinupad ni Mama J ang lahat ng pangarap natin na panoorin natin yung lahat ng frontrunner, magbakbakan sila ng bonggang-bongga. Kaya naman sa evening gown, Diyos ko, kabugan talaga sila ng eksena. Diba? Aminin mo yan, isa ka sa mga talagang Yung ano mo yun, yung pigil hininga sa bawat labas ng kandidata, o, di ba? So, yun. So, syempre, hindi tumigil yung sigawan ng mga tao pagdating dito kay ano, Taguig at saka syempre kay Quezon Province na talaga naman halos talaga yung madungdong na daw talaga yung ano, yung area doon kung saan ginaganap ang Miss Universe PHILIPPINES, o, di ba? And then, ano naman ang masasabi mo? Shamcey Supsup nagsalita na tungkol sa napili nilang panalo dito sa Miss Universe PHILIPPINES. Shamcey Supsup, sabi niya, hindi daw siya ang pumili nun. Wala nga daw siyang alam sa ano sa resulta. And then, uh, ayun, so nagulat din daw siya. At sana daw magustuhan ng mga tao ang napili ngayon ng bagong Miss Universe PHILIPPINES. Nakakaloka yung experiment nila. So, yun. So, ako para sa akin ha, uh, ayun na yung sinasabi ni Shamcey na kahit hindi nga siguro uh, yun yung hinahanap ni, ano, ni Madam Halo <laughs> sa Miss Universe yung ipapadala natin, basta alam niya kung paano ilalaban ang Pilipinas sa Miss Universe. Oo. Bongga yan! So, yun, tignan natin kung ano ang mangyayari sa magiging resulta ng Miss Universe PHILIPPINES. So, sina, naloka siya ng bonggang-bongga at nakakaloka naman talaga, di ba? Anyway, so good luck sa atin lahat. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, hindi nakapasok sa top five si Miss Bacoor. Ano ang masasabi mo? Eh di naloka ako sa kanya. Ay kasi naman, naloka din naman talaga ako doon sa evening gown niya. Na talaga naman sinupresa niya yun lahat na parang ano nangyari? Ganon. Na nawindang ako. Ang daming nakapula tapos siya din nakapula. Anyway, so kung ano man yung game dito ni ano ni Miss Bacoor ay masasabi ko ay ang bongga dahil alam ko naman talagang inilaban niya yung abot ng kanyang makakaya. Medyo nalungkot lang ako kasi hindi siya nakatungtong doon sa top five. Pagkatapos, hindi rin siya nabigyan ng kahit anong corona doon sa apat. So ayun yung kinalulungkot ko kay Victoria Velasquez Vincent. Sabi ko nga, napaisip nga ako, sabi ko, sayang no, sana lumaban na lang si Victoria Velasquez Vincent doon sa Miss New Zealand noon, yung ino-offer sa kanya yung Miss Universe crown. So, I think uh, kung mabibigyan uli siya ng pagkakataon na in-offer uli sa kanya ang New Zealand na i-representative niya sa Miss Universe, I think go ka na. Kasi minsan lang talaga ang opportunity na ganito. Yung tipong hindi na mahihirapan yung sarili mo, as in talagang go ka na talaga sa universe, di ba? So yon. So kung pangarap mo talagang maging isang kandidata sa Miss Universe at kung in-appoint ka ng New Zealand ng ganyan, eh di bongga, go na. <laughs> Kasi di ba yung mga pagkakataon ng ganito, hindi na dapat pinapakawalan. Kaysa naman yung itry niya pa ng itry yung luck niya dyan sa Miss Universe Philippines, eh kung hindi naman para sa kanya yan, wala talaga tayong magagawa. Ang hirap kasi ng laban dito. Tapos alam mo yon, kung hindi ka pa bet, good luck ka. <laughs> Charot. So, yan. So, nalungkot ako para kay Miss Bacoor kasi alam mo yon, deserve niya na magkaroon ng corona, deserve niya na talagang makarating sa top five, pero wala tayong magagawa. Ang lakas ng top five din eh. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa top five na pinili ng Miss Universe Philippines? At syempre, nawindang ako ng bonggang-bongga kasi grabe, talagang unexpected talaga, no? Yung ganitong ano, yung ganitong pagkakataon na laban, alam mo yon, malakas ang napili nilang top five. And then, tayo din naman, di ba, bet din naman natin to na possible talagang maka top five tong mga napili nila. So, talagang it's a game. So, nandoon talaga na laro talaga to. At kung hindi ka talaga, ano, malakas yung loob mo, hindi ka talaga mananalo, <laughs> ganon. So, talagang game ball talaga ng mga kandidata to. Nasa kandidata na kung paano nila ipaparating yung sarili nila doon sa dulo ng competition. Ayun yung nakita ko. Actually, happy naman ako doon sa top five kasi malakas naman din talaga si Miss Taguig. Diyos ko, kinabahan ako dito kay Miss Taguig. Eh di lalo na dito kay Cainta na naloka talaga ako ng bonggang-bongga. Talagang lumaban siya hanggang sa dulo ng competition. And then, napakaswerte talaga ni Baguio kasi talagang, alam mo yun, yung parang dyan ka talaga sa top five. Ilalagay talaga kita dyan. Yung mga ganon. And then, of course, si Ahtisa Manalo lumaban talaga hanggang sa dulo ng competition. And then, plus, syempre, si Bulacan talaga, yung pinaka-winner nung gabing to. So, yon. So, malakas yung top five, di ba? Kung iisipin mo. So, congratulations. Ano naman ang masasabi mo na hindi nakapasok si Alexie Brooks sa top five ng Miss Universe Philippines? Siyempre, naloka ako kasi siyempre, Alexie yun. Yung kumbaga parang, ha? Talagang wala. So, naghintay pa ako ng botohan. Akala ko sa botohan, papasok pa rin si Alexie. Pero, walang ganun, mga Mars. <laughs> So, yon. Nawindang ako kasi syempre, parang ine-expect ko na talagang makakarating ng top five talaga si ano. Kaya lang sabi ko nga, isa lang ang palulusutin nila dyan. Andiyan kasi si Bulacan. Malakas talaga si Bulacan. So, si Bulacan talaga yung tumarget talaga sa top five. Pero ganun talaga eh. Sabi ko nga, magaling naman si Alexie, magaling yung mga hindi napasama sa top five, pero it's a game ball talaga eh. Wala tayong magagawa. So hanggang doon lang talaga yung kapalaran niya sa Miss Universe. Pero syempre, huwag kayong mag-alala dahil si Alexie Brooks ay naging Miss Eco International. So yon. So ipapadala naman siya sa susunod na taon. Kaya Happy na rin dapat tayo kasi ayun naman talaga, di ba sinasabi ko naman, malulungkot ako. Kaya alam niyo sa totoo lang, nalungkot ako yung wala siya sa top five. Talagang as in talagang nalungkot ako. Pero yung nagkaroon siya ng corona, parang feeling ko, okay yon para sa mga tagahanga niya. Kasi syempre yung mga tagahanga niya talaga naman, alam mo yun, yung sinusuportahan siya ng bonggang-bongga. And I think okay yon para sa akin. And ayun, so at least kudos naman kay Alexie Brooks. So deserve niya ang magkaroon ng top corona dito sa Miss Universe Philippines para mai-represent ang bansa natin sa Miss Eco International. So I'm so excited for her. So yon. And then ano naman ang masasabi mo sa laro ni Taguig? Ah, tawag dito, si Taguig, si Ahtisa Manalo, at saka syempre si Cainta na taga Binibini. So, hindi talaga sila Mama Sam nagpanalo ng taga Binibini, no? Anyway, so ang masasabi ko dyan sa mga taga Binibini, katulad na lang halimbawa ni Taguig. Si Taguig, grabe, no? Naawa ako sa kanya, yung tinawag siyang fourth runner-up talaga, <laughs> sa totoo lang. Hindi ko alam. Ah, actually, yung pumasok siya sa top five, naloka ako kasi sabi ko parang bardagulan talaga to ni Ahtisa Manalo at saka ni Taguig. Ganon. Kasi wala akong alam sa format nila eh. So, ang sabi ganon, yung top five daw, bibigyan ng corona. Tapos biglang runners up pala silang lahat, <laughs> di ba? So yun, isa lang pala talaga yung mananalo. Tapos appointed, pipili uli. So ako para sa akin, si syempre, si ano, si Taguig, nalungkot ako. Kasi parang talagang siya talaga yung talo dito sa laban na to. Kasi talagang hindi talaga siya binigyan ng kahit anong crown, o di ba? So medyo, alam mo yun, naloka ako. Naloka ako sa kanya. Tapos, ang lakas-lakas niya talaga doon sa competition. Tapos sabi ko nga, nako, mukhang kay Taguig talaga mapupunta ang corona. Tapos sabi ko, si ano pa ang supranational, pero wale. So parang, ano nangyari? <laughs> Ganon. So nalung, nalung, nawindang ako sa resulta ng Miss Universe Philippines. And ayun, so si Ahtisa Manalo naman, naloka din ako kay Ahtisa kasi parang sabi ko, ay nako, mukhang si Ahtisa talaga to kasi parang, di ba tinawag na nga na fourth runner-up, so third runner-up si Baguio. And then, ayun nga, Diyos ko, nawindang naman ako dito kay ano, kay Quezon Province, kay Ahtisa, kasi expected ko magmi-Miss Universe na siya. Pero wala tayong magagawa. At ngayon, Miss Cosmo. So sabi nung lahat, bakit ganon? Ano nangyari? Siyempre may kwento ako dyan. Abangan ninyo. <laughs> So yon. So naintindihan ko kung bakit siya ginawang Miss Cosmo. At Basta, abangan ninyo yung mga susunod na vlog ko. And then, of course, si Cainta. So, marami din nag-react kay Cainta kasi si Cainta parang, ano nangyari kay Cainta? Bakit first runner-up tapos walang corona? <laughs> So, yun. So, di ba? Nawindang kayo. Akala niyo siya yung magsusupranational. But guys, syempre, meron akong nasagap na balita. Pero bukas ko na, mamaya ako na ikukwento sa inyo. So, medyo talagang nakakaloka talaga yung resulta. So, yon. Pero, syempre, pagdating kay Cainta, kay Ahtisa, at saka kay Taguig, masasabi ko naman na ginawa naman nila ang lahat ng makakaya nila sa competition na to. At na-happy ako. Happy ako sa sa naging ano nila, performance nila. Talaga namang kumabog naman ng bonggang-bongga, di ba? And then, of course, syempre, panalong-panalo naman ang pambato ng Bulacan na si Chelsea Manalo. So, Mama Sam, anong masasabi mo? Syempre, ano, masaya ako, di ba sinasabi ko naman sa inyo na sentimental favorite ko to. So, talagang sabi ko nga, magiging masaya ako kung siya ang mananalong Miss Universe Philippines. At natupad nga, di ba? So, yon, unexpected na talagang kukunin niya talaga yung corona. I'm so happy for her. At ayun, kasi pangarap niya yun eh. So, ibig sabihin na kahit sino talaga, kapag pangarap mo talaga, pwedeng matupad talaga, lalo na kung pinagtrabahuhan mo ng bonggang-bongga. Eh, nakita naman natin, pinagtrabahuhan naman talaga ni Chelsea Manalo ang corona ng Miss Universe Philippines. So, good luck sa kanya. So, ako masasabi ko na na tagumpay, tagumpay ang Bulacan sa competition na to. Nakakatawa kung iisipin mo, meron siyang ino-offer na ganda, may ino-offer siya na bago sa Miss Universe. Ayun yung Black Beauty. At the same time, nakikita naman natin ang pagka-Pilipina niya, di ba? So, yun. So, good luck. Good luck sa atin. Medyo mixed emotion. <laughs> Naluloka ako na masaya. Ganon! Na parang, parang niyanig yung mundo ko na parang ano nangyari? <laughs> Ganon. So, basta naloka ako. Pero naiintindihan ko kung bakit. So, yan. And then, of course, Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo downgrade ba <laughs> sa, sa ano na to, sa competition na to? Para sa atin kasi downgrade siya kasi galing siya sa Miss International, first runner-up siya sa Miss International, then, then ina-expect natin na magta-title siya sa bini-, sa Miss Universe Philippines. Pagkatapos, ganito ang ibinigay sa kanya, Miss Cosmo. May mga dahilan at may mga bagay na nakatakda para sa mga kandidata. So, para kay Bulacan kasi yung Miss Universe Philippines at wala tayong magagawa doon. Sabi ng ganon is about destiny. So, destiny niya maging Cosmo. So, downgrade ba? Ang Cosmo ay bagong Pageant na talaga namang siguro uh, naghihintay kay Ahtisa Manalo. So ako kasi, ang naintindihan ko dito, lahat naman ng pageant ay pare-parehas lang. Ang importante ay panalo pa din siya nung gabing yon, ipinakita niya yung galing niya and then yung, yung kakayahan niya talagang ibinigay naman niya. So hindi niya lang talaga destiny. Pero kung magiging Cosmo naman siya, parang feeling ko winner siya para doon. So may kwento ako dyan sa mga susunod na araw. Pero congratulations sa lahat ng mga nakakuha ng corona dito sa Miss Universe Philippines. Katulad na lang ni Cyrille Payumo na naging Miss Charm, si Baguio na naging Miss Supranational, si Alexie Brooks na naging, tawag dito, na naging Eco International, at saka syempre si Ahtisa Manalo na naging Miss Cosmo. So, kung ano man yung desisyon ng organization, alam nila yung ginagawa nila. And congratulations sa lahat ng mga lumaban sa Miss Universe Philippines. Nakakaloka pero alam mo yun, <laughs> talagang ganun talaga. Pero sabi ng ganon, uh, magandang opportunity to para kay Ahtisa Manalo. So ako para sa akin, happy ako for her. At least lalaban siya ng Miss Cosmo at abangan natin yan. So anuman ang kwento behind ng kung bakit ganito ang nangyari, i-chika ko sa inyo mamaya. So yon. So guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na ibinibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!